Ako si Andrea, pero mas kilala nila ako bilang Andy. Mahilig ako sa maong, sa mga maluluwag na t-shirt at sa hairstyle na laging naka-undercut. Mula pa nung bata ako, alam ko na agad ang kasarian ko. Hindi ako attracted sa mga lalaki. Ang mga babae ang nagpapakilig sa akin. Hindi ko to ikinahihiya. Ito na talaga ako. Sa eskwelahan, marami akong naging kaibigan. Parehong babae at lalaki. Pero ang pinakamalapit sa akin ay si Maya, isang koleksyon ng energy at tawa. Siya ang aking kabonding sa lahat, ang aking confidant. Sa kanya ko lang nasasabi ang lahat, ang mga crush ko, ang mga pangarap ko, pati na ang mga insecurities ko. Isang araw, nagkaroon kami ng school project sa isang subject na di ko maalala. Kailangan namin ng grupo. Aksidente naming nakilala si Leo. Kasama niya si Marco, ang isa sa mga sikat na estudyante sa school. Una kong napansin si Leo dahil sa kakaiba niyang tindig. Hindi siya ang typical na lalaking nakikita ko. May kakaibang aura siya. Maayos manamit pero di aakalain mong lalaki sa unang tingin. May mga subtle gesture siyang parang di pangkaraniwan para sa isang lalaki. Habang nagkakatrabaho kami, napansin ko ang paraan ng pakikipag-usap niya. Mahinhin, pero may dating. Mapagbigay sa opinyon, pero hindi dominante. At ang pinaka nakakuha ng atensyon ko, ang ganda ng mga mata niya. Malalalim, parang may kwentong nakatago. "Andy, okay lang ba to?" Tanong niya, hawak ng isang sketch ng aming project. Napatingin ako sa kanya. Ang malambot niyang tinig ay parang musika sa aking pandinig. "Oo, maganda. Pero siguro gawin nating mas vibrant yung colors, Leo." Ngumiti siya. Ang ngiti niyang yon, parang natunaw ako. "Sige, gagawin natin yan. Ikaw bahala, Andy." Mula noon, naging mas madalas kaming magkasama. Hindi lang para sa project. Madalas, nagkakasalubong kami sa library, sa cafeteria, o di kaya ay nag-aaral ng sabay.
Napansin ko na kakaiba ang pakikitungo niya sa akin. Hindi tulad ng ibang lalaki na parang nahihiya o nanlalait sa mga tulad kong tomboy. Si Leo parang wala lang. Tinatrato niya ako na parang normal na tao. Minsan, tinatanong niya ako tungkol sa mga paborito kong banda, sa mga pelikulang pinapanood ko. At ang mas nakakatuwa pa, nagkakasundo kami sa mga ito. Isang gabi, habang nag-aaral kami sa isang coffee shop, nagkukwentuhan kami tungkol sa mga pangarap sa buhay. Gusto ko sanang maging fashion designer, sabi niya habang nakatingin sa mga damit ng mga tao sa labas. Gusto kong gumawa ng mga damit na kakaiba, na hindi lang basta pang araw-araw. Napatitig ako sa kanya. Wow, Leo! Ang ganda niyan! Alam mo, dati pa lang, napapansin ko na ang unique mong style. Talaga? Akala ko kasi, masyado na akong feminine. Hindi ah, sabi ko agad. Ang galing mo lang talaga. Hindi lahat ng lalaki may ganyang taste. Bigla siyang naging seryoso. Andy, alam mo ba na bakla ako? Nagulat ako. Hindi dahil sa sinabi niya, kung hindi dahil sa kung paano niya sinabi. Parang may bigat na bumitaw. Oo, Leo. Alam ko. Paano? Tanong niya, halatang nagugulat. Dati pa lang napapansin ko na, sagot ko. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag, pero may mga bagay lang akong napapansin. At hindi naman issue sa akin yun. Ngumiti siya ng malaki, isang ngiti na puno ng pasasalamat. Salamat, Andy. Hindi alam ng marami dito sa school. Kahit si Marco, hindi pa rin alam. Ayoko nang munang pag-usapan. Oo naman. Ano mang gusto mo? Mula noon, naging mas malapit pa na kami. Para kaming mga best friends na nagtutulungan sa lahat ng bagay. Siyang nakakaalam ng mga crush ko at ako naman, siyang nagiging listener sa mga kwento niya tungkol sa mga lalaking gusto niya.
Sa mga panahong yon, hindi ko pa iniisip na may iba pa kaming relasyon kundi pagkakaibigan. Mahalaga siya sa akin, sobra. Pero ang pagiging tomboy ko, parang naging depensa ko na rin. Hindi ko hinahaya ang sarili ko na mahulog sa lalaki, kahit pa sabihin nating bakla siya. Para sa akin, lalaki pa rin siya, kahit anong mangyari. Isang hapon, nagpunta kami sa isang art exhibit. Maraming tao, pero kami lang ang nag-uusap tungkol sa bawat artwork. "Ang galing talaga ng mga colors na ginamit dito," sabi niya habang nakaturo sa isang abstract painting. Parang ganito yung nararamdaman ko minsan. Hindi maipaliwanag pero may bigat. Napatingin ako sa kanya. Ang mga mata niya, parang nakikita ko na ang sarili kong nararamdaman. Ang mga pagkakaiba namin, ang mga pagkakatulad namin, ang mga lihim na pinagbabahagi namin. "Naiintindihan kita, Leo." Napatigil siya sa pagtingin sa painting at bumaling sa akin. May kakaiba sa mga mata niya na hindi ko maintindihan. Parang may kung anong nagbabago. "Andy," sabi niya pero hindi niya naituloy. Biglang may lumapit sa amin. Isang lalaki, siguro mga nasa edad din namin. Nakangiti siya kay Leo. "Leo, ikaw na pala yan. Akala ko di na tayo magkikita ulit," sabi ng lalaki. Tumingin siya sa akin. Napatingin ako kay Leo. Parang nagulat siya pero ngumiti rin. "Ah, oo, ikaw pala yan. Kumusta?" "Okay naman, ikaw? Sinong kasama mo?" Tanong ng lalaki, tumingin sa akin. "Si Andy, kaibigan ko." Biglang nanalamig ako. Kaibigan. Naramdaman ko na lang na parang may kung anong gumalaw sa loob ko. Hindi ko alam kung ano. Hindi ko maintindihan. Ang alam ko lang na may kung anong hindi tama.